Magandang araw sa inyong lahat. Kasi noong mga nakaraang mga videos, nag-umpisa tayo sa layer farming, uh, wholesaling, tapos ngayon naman, uh, itatouch naman natin ang tungkol sa egg retailing. Kasi dito sa atin, dito sa bansa natin, no, maraming mga nagkaka-interest na magnegosyo ng itlog. At yung, yung hindi nakakakaya, no, yung hindi nila or kaya hindi nila bet, <laughs> hindi nila bet na mag-wholesale, gusto nila mag-retail, oo naman, pwede. At actually, napakaraming gumagawa niyan. At itong egg retailing, hindi naman ibig sabihin na konting-konti lang yung ibebenta mo, ganyan. Uh, pwede ka naman, no, kahit na mag, mag ten trays ka, twenty trays, pwede naman. Basta madiskartehan mo lang kung paano mo madispose yung uh, itlog na mabilis. At magbibigay ako ngayon ng mga halimbawa kung paano ka makakapag-retail. Siyempre, kung retailer ka, either bumili ka sa layer farm diretso or bumili ka sa mga wholesaler. Example ko lang ha, meron ano, meron akong kakilala noon sa yung isang pinagtrabahuan ko, no. Malapit yung pinupwestuhan niya doon sa market. Pero mas pinili niyang pumwesto doon sa harapan ng uh, establishments. Oo, kasi pwede silang pumwesto sa mga establishments, no. Ilan yung nakikita kong nagre-retail doon ng itlog. Um, ino, actually noon eh, mga brown eggs pa yung you know, nire-retail nung isa doon sa <laughs> corner na malapit din sa market. Pero bakit nila pinipiling pumwesto doon sa maraming tao? O, di ba? Kasi maano, mapupuntirya nila yung uh, uwian ng mga employees, ganyan, yung mga students, ganyan. Basta maraming taong dumadaan doon to and fro doon sa ano nila, sa harapan nila. Kaya ang bilis kahit na hapon lang sila pupwesto kasi siyempre hindi man pa, hindi naman papayag yung mga may-ari ng mga establishments na pinupwestuhan nila kung maghapon naman sila doon. Ang oras lang ng, na nandun sila ay from three o'clock to six o'clock. At yung isang ano nun, yung isang pumwesto doon sa bangko, no, ano siya, ah, uh, pagka uwi, bago mag-uwian, nandun na siya, matatapos siya ng six o'clock na magre-retail or seven o'clock. That time, ubos or paubos na yung itlog niya. So, hindi siya nagwo-worry kasi meron siyang ibang negosyo pagkagabi, lugawan. Meron siyang cart.
Doon din sa corner na yon. At marami talagang taong buhay, di ba? Pagka, ano, pagka gabi, yung mga naghahanap ng merienda, ganyan. So, naglulugaw siya. Yung mga itlog na hindi niya nabebenta or talagang may nakalaan din para sa mga lugaw niya, yun ang ano, yun ang ginagamit niya. Mga small size ng itlog niya. So, yun yung isang paraan para ikaw ay makapag-retail ng itlog. Isang paraan, kung may talipapa ka. Kung may talipapa ka, pwede kang mag-retail. Kasi kagaya ng ano, yung binibilan ko ng ulam, no?
Ano?
Ay ng mga gulay, ganyan, at saka kung ano-ano pa.
Sige ko na.
Maramihan kung kumuha siya. Yung kagaya nga, forty-eight trays, di ba? Pero, siya, retail ang bigay niya doon sa mga customer niya. Kasi bumili na siya sa wholesaler, di ba? So, kung bumili na siya sa wholes-, sa wholesaler, hindi na siya pwedeng mag-wholesale. Retail na. Kaya, yung forty-eight trays, napapaubos niya ng dalawang araw na retail price ang bigay niya sa mga customer. O, di ba? Ang saya. <laughs> Kahit papaano, may pa-, may ano, may kita siya, di ba? And then, pwede pa, kung may sari-sari store ka, pwede kang mag-retail ng itlog. Kasi naman, di ba, pag umaga pa lang, may kakatok na sa'yo, five o'clock, more or less, no? May kumakatok na sa ano mo, may nagtatao po na at bibili ng agahan, ng itlog, pang-agahan. And hindi lang dyan sa sari-sari, kasi yung iba, no, yung ibang sari-sari store, pag tumaas ang presyo, na tumitigil sila. Pero yung iba, dire-diretso lang, parang itong ka, ano namin, yung binibilhan kong sari-sari din, no? Ano siya, ah, hindi siya nawawalan ng itlog. Pag malapit nang maubos, meron ka na ulit makikitang ibang stock niya. Kasi bumaba at tumaas ang presyo, alam niyang kailangan ng tao yung itlog. So itlog is life dito sa Pilipinas. Hindi lang dito sa bahay namin. Sa Pilipinas, <laughs> itlog is life. So yun ang pwede mong ano, yung, yun ang pwede mo pang gawin. Yung i-, iba pang pwedeng ano, pwedeng way na pwede kang mag-retail, no, sa bahay. Kung halimbawa, eh, unemployed ka or kaya naka, ano to yun, yung work from home ka, gusto mong mag-ano pa rin, ah, humanap ng ibang pagkakakitaan, kagaya ng egg retailing, pwede naman, di ba? So, hindi mo ihihintay yung ano mo, hindi mo ihihintay yung itlog dyan sa bahay mo para ikaw ay makapaubos. Siyempre, di ba, kung nandyan ka sa bahay, meron kang time na gagala. Ibig kong sabihin, mag-con-, um, pag na-contact mo na yung mga pwede mong, ay mga customer mo or yung mga prospect customer mo, no, pwede mo nang i-deliver sa kanila or pa-pick up mo sa kanila yung itlog dyan sa bahay mo. Ganon. Para mabilis ang ubos. Kasi kung hihintay mo, wala kang contact, wala kang communication sa mga tao sa paligid mo, di ka makakapaubos.
At isa pa, way ng pwede ka makapag-retail ng itlog. So, kung ano, isa pang paraan ng pagre-retail ng itlog ay yung tapsilogan. Kasi, uh, syempre, hindi ka bibili sa retailer. Dahil ang target mo, ikaw ang magre-retail sa sarili mo. <laughs> Di ba? <laughs> Um, ikaw ang magre-retail. Bibili ka sa wholesaler o kaya sa layer farm para ikaw ay, um, makapag-retail sa mga customer mo. Ganon. So, yeah, hindi mo i-retail yung itlog na in toto na i-retail mo na fresh. Pero maire-retail mo yon sa pamamagitan ng tapsilog mo. Ganon. Or longsilog, kung ano man yung mga, mga meals na, uh, nilalagyan mo ng itlog na paninda mo. At isa pa, yung kwek-kwek. Oo, kasi nakakita na ako ng kwek-kwek na hindi itlog ng pugo, kundi ano, yung extra small na itlog ng manok or yung small size na itlog ng manok. Ganon. So, ginagawa rin nilang kwek-kwek yon. Kung may balak kang mag-retail ng itlog, magnegosyo, no, ay mag-isip-isip ka na ngayon kung ano ang gusto mong gawin, anong paraan ang gagawin mo para ikaw ay makapag-retail ng itlog para makapaubos ka ng mabilis. At una muna, no, alisin ang hiya. Ibig sabihin na yung hindi ko mag-aano ha, alisin ang yung magiging brave ka, no? Brave enough to offer your product to other people para ikaw ay makaubos, no? Ikaw ay makabenta at ikaw ay kikita. Kasi kung mahiyain ka, kung gusto mong mag-retail pero nahihiya kang mag-alok at nahihiya ka rin na gawin yung mga iba't ibang paraan na naiisip mo kung paano ka makapag-retail, eh, hindi talaga mang, hindi mangyayari na ikaw ay magre-retail. So, kailangan pag naisip mong magre-retail ka ng itlog at yun ang dis, uh, meron kang diskarteng naiisip, try mo. Kasi walang masama sa pagsubok. <laughs> Walang masama sa pagta-try ng mga bagay-bagay. Basta positibo lang at ikaw ay kikita. So, yung mga bago, no, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell. At salamat sa panonood. Salamat sa pag-share yung mga uh, subscriber ko at saka yung mga sharer. Thank you. At shout out sa inyong lahat. Sana pagpalain tayong lahat.